Uy mga boss, palusin namin ni Boss Andy. Yan, may dala kaming makina. In case na matubig yung bana, titipin natin ang ano, lobin. Umuulan na naman. Yun mga boss, may dala tayong ano. May dala tayong makina. Saka panghigop. Boss! Si Boss Andy. Maulang umaga! Ay. O sabi ko na nga ba, sa bagay hindi naman natin ano. Dahil nakasabog ka na, okay na. Yung pagkakataon talagang ganito. Ayan, katulad niyan. Dapat si Choco, wala na tayong trabaho doon. Pang ano na, pambuto. Kaso, ayan, umuulan. Hindi pwedeng hindi ano, hindi patuyuin. Ay! Iko, madulas. Yan mga boss, dito na tayo. Ayan, namumutili lang natin ngayon. Kahapon sana kaganda na nung ano, pagkatuyo niya. O ngayon, ayan, namumutili na. Namumuti! Ewan ko kung di maano to. Kung di maano yung sabog natin yan. Kung di maano yung tubo. Kung di dadalang. Tingnan natin mamaya yung bana. Kung ano, kung malaki may tubig, hihigupin natin. Woo! Yan, yung makina natin, hiniram nila ano, nila Kuya Elvin. Papatubig sila dito sa taas. Ay. Ay, mga boss. Na ano na natin yung ano. Ayan. Medyo na ano na ng konti yung nasa bana. <clears throat> Tawag dito. Natuyo na ng konti. Ay, nakakapanlumo. Paganda na sana ng tuyo kahapon. Ngayon, ayun na naman. Matubig na naman. Pero yung nasa gawi doon, tanggalan na natin ng tubig. Paunti-konti na lang. Konti-onti na lang.
Oh, wag na sanang ano. Pag nag-iinit, delikado yan, malalaga yung ano. Wag na lang sana mag-init. Pag nag-ano yung init, sigurado. Yung ano natin, malalaga. Yung pinaka ano niya. Oh, wag na lang sana. Para ano, kahit na medyo may tubig-tubig, hindi umatras yung tubo. May dala naman tayong ano dito, gamot bayonet. Sabog natin doon sa bana, doon sa sobray tubig. Yan mga boss, isasabog natin itong bayonet doon sa may bana. Ano to, 1 kilo. <clears throat> Sasabog namin ni Boss Andy. Ano to, 1 kilo yata. Oh. Ilang kilo ba to? Oh, 1 kilo. Isasabog natin doon sa may mga susong marami doon sa ano, bana. Saka yung may maraming tubig-tubig.
Yan yan, kaya yan. Huwag kayong gilid. Ano mga boss? Sasabog na tayo ng bayonet. Ay, nispray na natin to pero ngayon ano pa rin, hindi namatay lahat. Tapos yung natubigan nga. Para din tayo nagsasabog ng ano dito. Ay ko. Agad wala. Nagsipaglitawan yung mga kuhol mga boss. Oh. Ayan, madami. Mga buhay yan. Yung iba buhay. Pag bago sabog kasing ganyan. Kapag nadaanan ng laway lang ng kuhol, umaatras yung tubo. Umaano ba? Hindi na natutuloy yung tubo ng ano, binhi. Bilis maubos ng ano natin ah. Bibigyan natin ng pagkain yung mga kuhol. Yan. Magsipagkain kayo.
Ayan mga boss, yung ano. Nasabog na natin yung bayonet. Ayan, wala na tayong ano. Ubus na. Dito lang sa dalawang pitak. Saka yung mga maano dun. Wala na tayong bayonet. Ubos na. Ayun yung tubig. Palabas na dito kay Apong Carling. Ay. Buti kahit paano na ano na, natuyo na ng konti. Kanina, namumuti talaga yan. Pinalabas natin dito kay Apong Carling. Yung sa kanya, pwede lang ano ito. Malaki na. Mas malaki ito kaysa doon sa atin. Doon sa atin kasi maano. Tawag dito. Kailangan pala yata ano ah. Spray na lang. Wala na. Wala na rin si Boss Andy. Kumusta rin yung bayonet niya? Ay. Lumitaw yung mga suso. Naulan kasi. Yan mga boss. Expected na natin ano yan. Dadalang yung sabog natin. Gawa nung yung iba kasi madadaanan ng suso niya. Hindi natutubo. Lumitaw pa naman yung mga ano, mga suso. Mga kuhol. Kaya expected na natin yung iba niyan. Dadalang yung ano. Dadalang yung sabog natin. Ay. Ay, ay, ay. Ayan. Malakas na naman ang ambon. Lumalakas na naman. Bakit? Why?
Bakit why? Bakit why? Lumalakas ka na naman. Ayan, mga boss, maambon na naman. Matutuyo-tuyo na sana ng konti. Ayan, maambon na naman, oh. Ito. Hindi lumabas yung ano, tubig. Pero inano na ni ano doon, ni Boss Bunak. Baka di kasi tumubo to pag di natanggal ng tubig. Inano na rin natin dito sa gilid. Pumapasok pa kanina eh. Ay. Ayan o, namumuti na naman. Ito, lumabas na dito. Kanina, may late lang nandun. Yan, kape muna tayo. Kape tayo pa, boss. Wala ko sa talagang kaya, magdala kay Robin. Kung ali pa talaga lumalagay kang apong kanling.
Oh.
Nagdala ko Robin.
Luman, buong kaya. Ay, tanay dana wo. Ingawan no kaya kayo eh. Tubo na eh.
Tubo na eh. O, siyempre.
Sabi mo kasi tubo.
Nano yung visit eh.
Sita niya yan. Pero may naya talaga kay.
O, pati pamitagan. Yung salbagan ng kanya niya.
Oo.
Panulit mo dito nagkapondo ngayon, no?
Panulip tingnan niyo.
Dito eh.
Magkakape mo tayo. Na? Yan mga boss. Medyo natutuyo-tuyo na yung ano natin, yung sabog natin. May mga pailang-ilang pang lungkaw na may tubig. Ay, nag-iinit na pa mo.
Mamaya, yung ano, sasabugan natin. Kung may matubig-tubig. Kung ano, anin muna natin yung ano, yung makina doon, ikakasa natin. Hindi na masyado marami tubig natin. Kaso ayan, paikot. Umuulan. Sana wag na, kahit na umuulan, wag na lang sana masyadong lumakas. Para ano, para matuyo na yung linang natin. Ay. Natutuyo ng paunti-unti. Kakasanan muna namin ni Boss Andy yung ano. O mamaya sasabog natin yung ano dito. Yung tira natin binhi. Yan mga boss, punta muna tayo sa farm 2. Kasa natin yung makina doon para mapatubigan na yung spray natin. Para malunod na natin yung damo. Ayan mga boss, dito na tayo sa farm 2. Ayan. Pumulay ano, yung iba pumulay palay. Tapos yung muta, ganun din. Ay, dumilaw ako ba? Hindi pumula. Saka yung saluyot. Sa saluyutan na yan, nakaan na. Oh. Patubigan na talaga to. Namumula. Ano tayo dito? Magpapatubig na tayo. Prepare na din pala, nagpapatubig na rin dito. Ayun, mga boss. Napandar na natin yung makina. Ayan. Alin lang natin yung ano doon, yung mga lawas. Tapos dito magbubukas tayo ng isa dito. Punta ron. Oh. Sandali, malambot lang din to. Sandali, ano, may tubig yan. Ay, ikaw. Patay na yung saluyot ito. Saka yung damo, patay na yung ibang damo.
Mas malaki yung kay ano, kay Apong Carling. Sabay lang kaming sumabog nun. <clears throat> Babalik na lang natin mamaya to. Punta muna tayo dun. Kaya magbubukas tayo dito. Madalang. May madalang. May madalang. Yun, mga boss, balik muna tayo doon sa kabila. Ano muna natin yung ano, yung tira nating binhi. Kaya ano natin doon sa may natubigan. O, sasabog namin ni Boss Andy. Nalolobat pa naman tayo. Hindi natin nadala yung ano, lobat yung ano natin, power bank. Punta muna tayo doon. Yun, mga boss, nasabog na natin yung tirang ano, binhi. Doon sa bana. Ayan, magpapauwi na rin tayo. Titingin na tayo ng ano, kalabaw. Tapos, daanan natin yung umaandar nating makina. Hindi natin pwedeng iwang umaandar yan. Delikado. Papauwi na rin tayo. Ay. Yan, medyo natutuyo na yung ano natin, sabog natin. Basta hindi lang maulan ulit. Matutuyo na yan. Dire-diretso na matutuyo. Pero kung hindi lang naulan, kaninang maga, tuyo na lang yan. Yun mga boss, halatang gabi na. Kaya nasa San Mateo na tayo. Ayan o. Gabi na.